Isa po sa mga suliranin na kinakaharap po ngayon ng ating mga kabataan, ito pong teenage pregnancy na talaga nakababahalang issue ngayon sa ating lipunan. Pero kamusta nga ba ang kaso ng teenage pregnancy sa Pilipinas sa kasalukuyan? Panoorin po natin ito. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng pagbibigay ng tamang kaalaman sa ating mga kabataan tungkol sa maagang pagbubuntis. Ayon sa pag-aaral, patuloy na dumarami ang mga kabataang nabubuntis sa murang edad. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ang bilang ng mga kabataang edad 15 years old pababa ang maagang nabubuntis sa Pilipinas. Nakababahala ito ayon sa Commission on Population and Development o CPD na nagpahayag ng maigting na pagmonitor ukol dito. Maselan at delikado ang pagbubuntis, lalo na sa murang edad. Kaya ang pagpapahalaga sa kaligtasan at sapat na edukasyon ay mahalaga upang maiwasan ang mga kaso ng adolescent pregnancy sa ating mga kabataan.
Kaya naman, ngayong umaga ay ating pag-usapan yan. Makapanayam natin si Undersecretary Lisa Bersales ng Commission on Population and Development para bigyan tayo ng iba pang detalye patungkol sa teenage pregnancy at ang kanilang mga programa para isulong ang responsible sexuality sa bansa. Magandang umaga po, Usec Lisa. This is Prof. Together with Diane.
Good morning, Prof. Fifi and Miss Diane. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin.
Salamat din po sa pagpapaunlak, Usec Lisa. Usec, ano po ba ang kasalukuyang bilang po ng mga kaso ng teenage pregnancy sa Pilipinas at anong posibleng rason po sa pagtaas po nito?
Yes, Miss Diane. So, ang nakuha po nating datos mula sa Philippine Statistics Authority ay yung mga bilang ng teenage or adolescent pregnancy mula 2021 hanggang 2022. At yung when we say teenage pregnancy, ito po yung edad 19 pababa. So, natala po ng Philippine Statistics Authority na mula 133,952, about 144,000 teenage pregnancies in 2021, umakyat po iyan sa 147,000. So, tumaas po ng 10%. Mataas po yun. At mas nakakabahala po, Miss Diane, Prof. Fifi, yung mga nanganak na ang edad ay 14, 14 na taon pababa. Mga 2,000 ang nung 2021, naging 3,000. So, kung tingnan po natin, hindi siya gaanong kadami, no? Pero ang pag-akyat po ay 35%. So kahit na hindi pa siya gaano talaga, hindi pa siya 100,000, Ay, naku, nakakabahala pa rin po ang taas ng akyat ng nanganak ng mga bata na babae mula 14 pababa.
Grabe, that's truly alarming. Usec, well, we want to know ano-ano ba mga programa o initiatives ang ginagawa ng Commission on Population and Development para maitaas ang kamalayan tungkol sa mga panganib at bunga ng teenage pregnancy sa bansa.
Yes, Professor Fifi, marami na po kami ang CPD na mga iba't ibang platform para po mabigyan ng kaalaman yung ating mga kabataan tungkol sa sexuality at pagpapahalaga ng kanilang sexual health at pagpapaunlad ng kanilang sarili bago sila muna manganak. At ito po yung meron po kaming Facebook account sa digital platforms, meron din po kaming top talk shows, yung Usap Tayo, meron din po kaming pag-uusap sa mga kalalakihan naman, yung tawag namin ay Katropa. Pero hindi lang naman po ang komisyon, Prof. Fifi, ang gumagawa nito kasi ang mga local government units po natin, mga munisipyo at mga cities, ay kapartner po namin sa pagpapalaganap ng itong impormasyon na ito. At syempre po, yung Department of Health, ang Department of Education, at Department of Social Work and Development. Napakalakas din po ng mga programa na ginagawa nila. Kaya lang, Prof. Fifi, Miss Diane, kailangan pa rin po natin talagang bigyan pa ng mas tutok na pag-uusap ang mga kababaihan, yung mga kabataan nating babae sa edad na ito, yung 14 pababa. At usually po, ito po sila ay nasa hard to reach areas na tinatawag natin, yung GIDA areas, yung hindi siya gaano ka-accessible sa transportasyon kasi malalayong lugar. Doon po talaga ay na hindi nakakarating yung ating mga impormasyon. Kaya salamat po at tinutulungan niyo kami kasi kayo po ay pinapanood kahit sa hard to reach areas. Kaya importante po ito na tinutulungan niyo kami na mag-warn, magsabi na, naku, mga kabataang babae, alagaan po muna natin ang sarili. Huwag muna tayong magpabuntis <laughs> or yung ayusin natin yung ating mga sexual behavior Unahin muna natin ang pag-aaral.
Alright, patungkol po dun sa mga partnership with other government agencies and local government po, ano, Usec Liza, paano po nakikipagtulungan po ang inyong komisyon sa pagpapalawak po ng access at maging sa kaalaman po sa mga option patungkol po sa reproductive health services po para po sa mga teenager o kabataan po, Usec?
Thanks, Miss Diane. So, ang CPD po ay may mga regional offices. So, nasa lahat na rehiyon po kami. At doon po, nakikipag-ugnayan kami, especially po sa Department of Health. So, ang Department of Health, meron siyang tinatawag na adolescent-friendly facilities. So, yung ating mga batang kababaihan, mga teenagers, ay pwedeng pumunta doon para humingi ng referrals, humingi ng advice, humingi ng tulong. At ang mga LGUs po ngayon ay talagang kailangan na nilang magpagawa ng tinatawag natin na teen centers. Itong adolescent-friendly facilities ng DOH is example po sila ng teen center. Ito pong teen center, either school-based, kaya in partnership din sa Department of Education, or community-based na siniset up ng mga LGU. At ang ginagawa po ng teen center ay tinatawag yung mga kabataan para pag-usapan ang itong mahahalagang usapin na kung minsan po hindi maikwento ng mga magulang sa mga kabataan kasi tayo po mga Pilipino medyo hirap pa po na makipag-usap sa ating mga anak tungkol sa sexualidad, sexual practices, sexual behavior. So ito po yung mga ginagawa ng gobyerno. Tapos po, ang mga LGU po natin, merong tinatawag na barangay population volunteers. At ito pong mga barangay volunteers na ito, talagang pumupunta po sila sa mga kabahayan, sa mga nanay, at kinakausap tungkol sa mga usaping ito.
Alright, Usec, balikan po natin yung mga kabataan. Ano po yung nagiging epekto ng pagkakaroon ng anak or maagang pagkakaroon ng anak sa isang bata na magiging ama o ina pagdating sa kanilang kinabukasan?
Opo, Professor Fifi, yung unang-una pong hindi magandang consequence pag ang ina ay teenager pa, Usually po, ang mga baby po nila ay hindi malusog at nagiging tinatawag nating stunted or wasted. Ibig sabihin, payat po at yung pag-develop ng kanilang katawan at ang kanilang brain ay hindi maganda. So, sa pagka-baby pa lang at sa murang edad, parang hindi na maganda yung mga oportunidad nila kasi hindi sila malusog, mapayat sila, pandak sila. So, ito yung consequence na ang nanay ay bata pa. Isa pa po, pag bata pa po yung nanay, hindi niya magagabayan ng mabuti ang kanyang magiging anak. Kasi siya mismo, bata pa eh, hindi pa niya napag-aralan mabuti kung paano ang pag-alaga sa sarili niya at hindi pa siya nakapag-aral. So, yan yung nangyayari sa baby at saka sa batang nanay. Ang hindi naman po magandang consequence sa society natin ay, so kung itong mga batang nanay at mga anak nila, kailangan tulungan ng gobyerno. Nako, Professor Fifi, Miss Diane, ang laki po ng igagastos natin. It could run to billions para lang mabigyan ng social services itong mga batang nanay at ang kanilang mga anak. So hindi lang yung effect mismo sa nanay at baby, pati po yung epekto sa budget na kailangang ilaan ng mga LGU at ng national government na sana ay maibigay natin sa pagpapatayo ng mga eskwelahan at mga development pa infrastructure, ICT, ay mailalagay doon sa social services.
Opo. Okay. Usec Liza, panghuli na lamang, malapit na po ang inyong anibersaryo ng CPD. Please to invite our viewers na makiisa po sa inyo pong mga aktibidad.
Ay, salamat, Miss Diane. So, ito pong February 19, 55 years old na po ang Commission on Population and Development. Dati ang tawag po sa amin ay POPCOM kasi Commission on Population lang siya. Ngayon siya ay Commission on Population and Development, kaya CPD na po. 55 years! At ito po ay commitment namin na in the coming more years, kami po ay katulong ng lahat, ng gobyerno, ng mga nanay, ng mga institusyon sa pagpapaganda ng buhay ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng tamang pag-manage ng ating mga populasyon.
Salamat po.
At maraming salamat din po sa inyo, ma'am. Ang teenage pregnancy po ay maaari po talagang magdulot ng domino effect sa buhay po ng isang bata o individual na maaga pong naging ama at ina. Isa itong mahalagang issue sa lipunan na kailangang mabigyan ng solusyon. Kaya salamat pong muli, Usec Lisa Bersales ng Commission on Population and Development, sa pagbibigay boses po sa isyung ito at advance happy anniversary po sa CPD.